Hello guys, good morning guys Ayan, araw ng lunes ngayon guys Pang 19 days namin ngayon dito guys Ayan Ayan, binaklas na nila yung mga posting na nabuhusan namin nung Sabado Ayan o oh. Ayan, ayan o guys, ayan oh. Pinapantay na rin yung lupa Para magandang mag Kilos-kilos Ayan. Tapos, yung forma na Labaklas nila, ayun, kinakabit ulit doon sa mga poste na wala pang buhos. Ayan, para bukas, buhosan ulit. Ayan guys, kita nyo guys oh. Ayan Ming. Ming, hi Ming. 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 Makita ka dun. Uh... <laughs> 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 Sa Ayan. ming! Ta Sa Ayan. taga ano? Ayan. <laughs> <Taga summer>. Ayan. Taga... <laughs> Kingdom Yan, may purmahan pa kami na poste na ano. Ito pa yan. Ito pa na poste yung purmahan namin. Tira namin yung Sabado. and na namin ngayon. Para bukas, nabukusan namin. Ayan guys, thank you guys.